Maganda na ang magiging kalagayan ng ating buhay doon. Kaya alam nyo, kung ang mga tao man sa mundo, kung ano-ano ang kanilang pinapahalagahan, tayo, ang mas mahalaga sa atin, ang ating pagkaiglesia ni Cristo. Kasi hindi na mawawala yung ating mamanahin pagdating ng araw ng paghukom pagka tayo ay namalagi sa ating pagkaiglesia ni Cristo at nakarating tayo doon sa bayang banal. Yung lahat ng ating nararanasang hirap, sakit, kapighatian, kalumbayan, mga suliranin, mapapawi na roon. Kaya hindi katakataka, mga kapatid, ang tunay na Iglesia ni Cristo, ang kanyang pagpapahalaga, hindi sa kung ano-anong mga bagay, kundi doon sa kanyang kahalalan. Doon.